Dadalhin ko rin itong uh, tray para yung makolekta nating mga itlog kasi nakakakolekta na tayo ng uh, limang piraso sa isang araw. So napaka ano pa, no, wala pang uh, fifty percent yung uh, nakukolekta natin. Yung uh, Rhode Island, uh, isa lang ang uh, nangingitlog. Pero one hundred percent na yung pangingitlog ng ating uh, decalb brown. Yung uh, Black Australorp naman, wala pa, hindi pa tayo binibigyan ng uh, itlog. So ngayon, punta tayo sa farm. Hindi natin nadala itong tubig kahapon, no? Dahil uh, maaga tayo, uh, may lakad kahapon. Pero meron pa naman silang tubig doon. Puno pa yung tubigan nila doon. I-update ko rin yung uh, ginagawa nating uh, bahay, no? Yung, yung gagawin nating expansion doon sa ano, uh, at ilalagay lang yung ano na yon, no? Wala pa naman tayong uh, resource na gagawin ano, bubong. Pero i-prepare na lang natin. So approaching na tayo doon sa uh, farm, no? Hindi na yung uh, hindi tayo ganong maga, no? Dahil uh, nag-uumpisa sila mangitlog uh, ganitong oras, no? So mabubulabog natin sila kaagad pag uh, maaga tayo pupunta doon.
Ingat na makasunod.
So ito yung uh, ano, pinapatuyo kong uh, parang dayami, no? Para matuyo mabilis. Ilalagay natin to sa pugad nila dahil uh, itong uh, pugad nila nabubutas sila. So napatuyo ko ito para magamit natin. Lagay natin dito sa bandang naiinitan.
Pag natuyo ito, so ilalagay natin doon sa kulungan at uh, uh, sapin natin sa mga ginagawa natin pugad. No? Kasi parang dayami rin to. Ngayon, kasi lumulusot sa kanilang pugad yung ano, dahon lang kasi ng niyog yung uh, ginawa kong pugad. So ito, damo lang to. Hindi ito siya dayami, pero uh, ang tawag dito sa amin, kapalay-palay, no? Ngayon, kinumpay namin to para pagkain ng uh, baka. So hindi naman kinain ng baka, nabubulok lang siya. So pinatuyo ko na lang na ganito para pakinabangan. So pag natuyo ito, lalagay natin sa pugad niya para hindi lulusot. Kasi yung uh, ginawa kong pugad, tao ng uh, niyog. So bago pala sila nangingitlog, yung kaykay ng kalaykay ng kalaykay, kaya nabutas ng nabutas. Nilalagyan ko ng sako. So natatanggal din nila yung sako dahil kinakalaykay rin. So hanggang sa ano, uh, lahat naman pinag-aaralan natin yung mga galaw at saka uh, mga behavior ng ating manok, no, kung anong uh, ano, kaya unti-unti natin nakukuha kung anong uh, galaw nila. So punta tayo sa gate, no, at uh, papasok na tayo dito, no, para kuha natin ang uh, uh, makapagbigay na naman tayo ng uh, kanilang pagkain. Medyo kinakalawang na rin tong uh, susiyan. Pero pag nilalak lang siya mahirap, pero pag binuksan, dali lang. So ito yung uh, wala tayo ng tubig kasi tayo yung uh, gripo. Sarado natin kaya sila. Ah, kinakain ng papaya, kinakain ng pato yung dahon ng papaya. Yun ang mahirap, no?
Mamamatay yung papaya natin. Kanto natin, no? So wala pa naman tayong budget na pambili ng bubong. Kawayan lang, kawayan lang ilalagay natin, no? Ah, uh, sukat nito twenty by ten, no? Yung uh, haba nito ay twenty, twenty feet, no? So lapad naman ten feet. So kailangan natin bubong na may lagay dito ay uh, sinukat ko. Sakto lang yung uh, twelve feet na bubong. So yan po. Uh, pag uh, nalagyan natin ng pamakuha ng yero to, temporary lang siguro, trapal ilalagay natin. Kasi wala pa tayong budget, no? So kaya ngayon, no, gustuin man natin uh, lalagyan na ng pamakuan kasi yung uh, kawayan, nakakahingi naman tayo dito. So meron tayo pagkukunan. So yero na lang ang problema natin. Teka. Itong uh, manok natin, ito yung decalb brown. So one hundred percent na siyang uh, ano, dahil apat yung babae natin. Pero naku, nakukolekta natin itlog ko ay kay eh, pa. Okay. Nakukolekta natin itlog ito, no? So apat sila. Apat rin yung uh, nakukolekta natin na itlog, no? So ano pa, no, mainit-init pa to. Ibig sabihin katatapos lang nila nga mga itlog. So yan yung kolekta natin dito sa decalb brown. Ayan. So meron pa naman silang konting pagkain. Binigyan na tayo ng uh, apat na itlog kagad. So maaga sila ng itlog ngayon. So ito malamig na ito eh. So ito yung uh, koleksyon natin na itlog ngayon. Dito sa ano na ito, decalb brown natin, no? So uh, galing, very good, very good. So dito natin nilalagay, no? Dito natin nilalagay sa ano. Ayan, uh, meron na tayong uh, paglalagyan ng uh, itlog. Yan. Ayan. So sabi nila yung uh, matulis niya yon dito sa ilalim. So okay. Ah, uh, mayroon na tayong apat. So silipin natin sa kabila kung mayroon na. Dito, yung B P R natin hindi pa nangingitlog, wala na rin silang pagkain. Ito naman, wala na rin silang pagkain, no? So silipin natin kung uh, Ah, wala. Wala pa. Oy, ito yung sinasabi ko, oh. Nalalaglag lang siya. Ayan, oh, meron na naman nalaglag. Uy, kara to. Oh, ito, nalalaglag na naman. Ang uh, tingnan mo yung uh, kanyang ano. Oh, so nabubutas siya. Ah, tingnan mo, ipakita mo. Nabubutas siya, oh. So sakto. Buti na lang hindi siya nala, nababasag. Nakukoleksyon natin dito, no, ay uh, isa pa lang. So isa lang ang uh, nakukuha natin na itlog dito. Dito naman wala pa talaga. Yung uh, Black Australorp natin hindi pa talaga nagbibigay ng itlog. So okay na rin kahit papaano meron tayong uh, koleksyon naman. So lima-lima lang yung nakukuha kong uh, ano araw-araw, no. So pasalamat na rin kahit papano ay uh, meron tayong nakukolektang uh, itlog na ganito, no. So lima na naman. So makapag-ipon tayo ng limang araw, bali five times five, twenty-five, no? So pwede na natin isalang yon. Kagaya nito, pwede na natin isalang to. So, tulog na tulog pa yung uh, baby, oh. <laughs> Ah. So tulog na tulog. Pero pinagdidis ay, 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 ayan. Ah, ay. Ah, ah, tapang talaga itong uh, ano na ito. Ah, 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 ay, ay. <laughs> Oh, yan yung ating mga alaga. Bibigay tayo ngayon ng ano. So ilagay muna natin dito, no? Para ito muna natin siya ilagay, no? Okay. So kukunin natin yung uh, pagkain nila. Matay ka. Kukunin natin itong pagkain nila. No? Ito ang uh, ating pagkain, no? So, wala pa laman yan, no? Eh, amoy na niya. Wala pang laman, no? Oh. Ito. So, ito. Lagyan natin ng mais to para meron silang ano. Puro pa to. Ay, ay. Ilagay tayo ng uh, ano. Diba dito yung uh, aking uh, panakal, no? Yung panakal natin. Lalaki na rin yung uh, ano. Nilalagyan ko ng mais to. Kwak, kwak. Oh, lalagyan natin ng mais.
Ito naman yung page niya. Oh. Eh, scramble natin to. Oh. Ito pa. So nag-aabang na oh. Tako yan ng ano eh. Dark. So lagyan natin siya ng tubig. Ito pa. So ihalo natin maigi para pare-parehas siya. Pero yung mga breeder natin, uh, iba rin yung binibigay natin pagkain sa kanila. Yan muna natin tong Muscovy duck. Ito lang lagyan natin. Hindi naman nila kinakain ng ano. Ito naman. Hilig sa tubig. Wow. Hello, hali tayo. Magantay kayo. Oh. Eh. Eh. <laughs> Mga agaw na ito eh. So, gutom na sila.
Itong kambing naman eh, hindi makapagantay. Bagay, nagpapadidi ka, di ba? Oh, gitu. Ah, baba, baba. Oh, gitu. Oh, gitu, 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 gitu. So ngayon, ha, yung breeder naman natin bibigyan, no? May nag-iisa pa yung uh, lalaki doon. Natin tong sa kambing. Ah. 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 Yeah, yeah, yeah. Doon pag uh, ano, hindi rin sila uh, napapag ano na yung uh, hindi natin sila bigyan ng pagkain dahil talagang umaasa sila pag uh, dating ng umaga. So yan, uh, mayroon doon gustong-gustong uh, pumasok, no? Kaya nito, oh. Eh, nagtutulong-tulungan nila ito. So bigyan natin ng pagkain. Nihiwalay natin siya dahil pinagtutulong-tulungan ng uh, mga Black Australorp, no? So ngayon, yung breeder na ano, di ka, yung breeder naman ang uh, lalagyan natin ng pagkain nila. Ito naman yung uh, pagkain ng breeder natin. Ayan. Uh, bigay tayo dito. Dagdagan na lang natin yung uh, pagkain nila. Uh, kukunti na lang.
So, yun lang ang bibigay natin, no? Ito naman, wala na rin silang pagkain dito. Ito yung uh, sinasabi ko na hindi pa nagbibigay ng itlog din sa atin. Yan. Bigyan lang natin ng bigyan ng pagkain. Baka magbigay rin ng itlog. So yung uh, ano, yung uh, itlog, no? Ito na natin nilagay. Magandang umaga at uh, tapos na naman tayo sa umagang trabaho natin dito sa farm, no? So kapag bigyan na tayo ng pagkain nila, so, yan, ah, nagkakagulo-gulo na sila. So delikado yung uh, doon nalalaglag yung uh, kambing, no? Yan, no, kasi sini pag nagkamali yan siya, nalalaglag yan siya dyan, hindi siya nakakaalis. So, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update. So, magandang umaga po, magandang umaga. Maraming salamat.